Kung sino pa yung kwan, sino pa yung kwan?
Woo! Sa sobrang init. Darating daw kasi yung bagyo kaya kailangan linisan yung likod.
Bigyan mo ko sigarilyo mo.
Oh, may sakit pa yan. Jamila. Inaayos na yung titirahan nyo. Kaso sa banda, itatayo yung bahay. <laughs> Diyan sa creek. Ay, sabi tatayo yung bahay nyo. Lagyan mo na sa lamesa.
Ne, buno yung sago mo.
Naku, maraming aso dyan yung.
Uy, buna oh.
Hindi mo na makukuha yung bayawak niyan.
Basta nakapag-video lang eh. Kahit tumigas na yung sago eh. Hindi mo yan.
Nandito na sila Buyo. Uy, laki ng itak niya.
Wala, init.
<laughs>
Tapos na? Ayun, yung nakuha niya, oh. Saging.
Maraming kwan dito eh. Fresh from the tree.
Fresh from the tree. Fresh from the likod. Tagalikod.
Nagalit.
<laughs> Musta si Tagalikod?